Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong nga adlaw. Stepfather ni Pearl Joy Galve ang nagsungka na sa katapos ang CIDG Bacolod agud nga malimpyuhan ang iyang ngalan batok sa mga akusasyon sa iya. Ginkumpirmar sa opisyal sa Bacolod City Police Office nga yara na karon sa kustodiya sang Criminal Investigation and Detection Group Bacolod ang stepfather ni Pearl Joy Galve, ang grade 12 student nga na-missing kag nasapuan patay sa kampo sa Barangay Cubay sa La Carlota City. Nagsungka si Rene John Nasis agud nga malimpyuhan ang iyang ngalan batok sa mga akusasyon sa iya may kaangtanan sa kamatayon ni Pearl Joy. Si Nasis ang ulihi nga nakit-an kaupod ni Pearl Joy sa gwa sing eskwelahan sa Barangay Sumag antes ini na-report nga missing sang Hulyo 29. Agosto 4, sang makit-an ang nagakaagnas niya nga bangkay sa kampo. Nakaupod pa si Nasis sa pagpangita sa biktima, pero hinali nga wala na nagpakita sang makit-an ang biktima kag nalubong.